Hello mga kasari, good afternoon po sa ating lahat. Time check natin is 3:10 p.m. January 7, 2025. Ayan, so ang bilis ng araw, no? Lumipas na naman yung 7 days sa taong 2025. So ngayon, for today's video, nandito nga tayo sa ating kwarto kasi hindi tayo pwedeng doon sa tindahan. Maraming makakakita ng ating pagbibilang. Ngayon, siguro naman na nasa title ng ating content yung ating tungkol sa ating vlog for today's video, diba? So, nung nakaraang taon, na-open ko yung aking Ipon Challenge is gabi yun eh, mga January 6 din, 3 Kings. So, unexpected talaga na hindi ko sinasadya na mabilang ko siya ng January 6 kasi doon lang tayo, doon ako nagkaroon ng time. So, ngayon, ang balak ko nga sana, sabi ko nung nag-start ulit ako ng Ipon Challenge natin ng 20 pesos bill na coins ay sabi ko sarili ko, i-open ko rin siya ng January 6, 2025. Kaya lang hindi natin nagawa nga kahapon. 3 Kings kasi yung nung na-open nga natin, timing na 3 Kings, kaya gusto ko sana 3 Kings ko rin siya ma-open this year 2025. Kaya lang hindi natin nagawa nga kahapon dahil nga ang dami nating mga ginawa, alam nyo na. So wala tayong time. Ngayon naman talagang marami pa rin naman tayong ginagawa kasi hindi naman tayo naubusan ng mga ginagawa sa bahay, di ba? Ganyan talaga pag nanay, lalo na single mom, di ba? Kaya lang, isisingit ko lang ito, tsaka gusto ko rin samantalahin yung pagkakataon na matumal ang ating tindahan. Unlike talaga nung nakaraang taon, sobrang tumal. Doon ako dumating sa point na talagang inaabutan ako ng mga expiration. Umabot ako sa point na gusto ko na sumuko, pero naiisip ko pa rin yung aking mga anak. Kasi sabi ko, hindi ako pwede sumuko kasi ako lang ang pwedeng asahan ng aking mga anak. Lalo na mga nag-aaral pa yung mga anak ko, yung panganay ko na-stop lang siya, isang sem na lang yun, tapos na. O, ilang taon na rin siya na-stop. So sana, meron na sana akong engineering kung nagpatuloy siya. Sisimulan natin yung pagbibilangan ng ano, ito, yung ating Ipon Challenge habang matumal nga ang ating tindahan. Kasi karamihan ng mga ano ngayon, estudyante syempre nasa school. So nag-start na nga ang pasukan nung ano pa, January 2. Kaya lang marami pang mga hindi pumasok ng mga estudyante. So swerte pa rin kako itong taon na to. Thank you Lord pa rin kasi nung nakaraang taon nga na pagpasok pa lang talaga ng January 1, napakatumal. Pero ngayon talagang thank you Lord kasi sumusobra pa rin ako sa kota ng aking benta. Maraming salamat, Panginoon. So ngayon, itong mga nasa harapan natin, ito yung mga ano nga, ito puno na itong galon na to. So ngayon, dahil nga wala na akong mahagilap na galon, At itong bag na ito ay hindi ko na rin naman nagagamit. Putol na rin itong ano, matagal na rin kasi itong bag to. Dito ko nilagay yung mga hindi na magkasya rito. Yung mga, dito ko pinagpatuloy yung mga 20 pesos coins bill ko. Ayan, so kalahati din ito. So teka lang, ipapakita ko sa inyo. Ayan yung ating mga 20 pesos bill na coins. Puno na yan. Bali, nabawasan ko lang yan. Dapat punong-puno talaga yan as in. Nilagay ko lang siya rito. Ayan. Diba? Kalahati na yung laman ng ano. Hindi ko na nga siya talaga mabuhat sa sobrang bigat niya. Diba? Dami. Na-excite ako talagang bilangin ito kung magkano nga abutin. Kasi alam ko mas marami ang laman nito compare mo dito sa galon natin. So, yung nakaraang taon natin, kasama ko yung anak ko na nagbilang. So, kung sino yung binilhan ko ng motor. Kasi last year, yung ginawa natin sa ipon challenge natin na 20 pesos bill coins ay binili ko nga ng motor ng aking anak para naman merong souvenir, sabi ko. At saka isa pa, kailangan din ng anak ko kahit second hand lang na motor, eh binilhan ko dahil nga kailangan niya sa pagpasok niya sa school. Yung anak ko na yun ngayon, second year college na siya, criminology ang kanyang kurso. Kaya talagang pinupost ko yan. <laughs> Nakailang bili na nga rin siya. Simula nung binilang ko siya ng second hand na motor, bali pang ilang motor na rin niya yan. Bali sinaswap-swap niya, bili ng ano, pag may nagustuhan, ay pag ano, bibenta niya, tapos bibili ulit ng ganun. Ayan, second hand pa rin naman. So ngayon, itong ipon challenge naman natin ngayon, 2024 nga, ay meron naman tayong importanteng paglalaanan kasi dapat talaga yung ipon challenge natin ng 2023 na 20 pesos bill coins ay meron din sana doon nakalaan na importanteng mahalaga. Kaya lang, mas inuna ko na nga yung gusto ng anak ko dahil nga gusto na niya sanang tumigil sa kanyang pag-aaral dahil nga daw wala siyang service, nahirapan siya sa commute. Kaya napilitan na akong ilaan sa kanyang motor yung naipon challenge natin 2023. Ayan. So ngayon ay hindi ko muna masasabi, sekreto muna at confidential kung ano man ang dahilan at kung saan mapupunta itong ating Ipon Challenge 2024. <laughs> So, simulan na natin magbilang. Kailangan na natin matapos before 4 p.m. dahil nga panigurado magsisimula na magbilihan ang ating mga customer at marami pa tayong gagawin sa ating pamamahay. Balak ko sana hindi na to sirain para magamit ko ulit siya sa ipon challenge natin ngayong pagkatapos natin magbilang. Kasi meron tayo doon ng mga naitabi na ano, 20 peso bill din na coins. Hindi ko na siya sinama dito. Ilalagay ko na nga siya sa ipon challenge natin for 2025. <laughs> So, try ko kung ano, kaya siyang lumabas na hindi ko sinisira ang galon.
Hindi kaya. Kaya kailangan talaga natin sirain. Magkano nga ba ang inabot ng ating Ipon Challenge 20 pesos bill coins sa taong 2024? Yan ang ating aabangan for today's video. Sa wakas, natapos na rin tayong magbilang ng ating Ipon Challenge 20 pesos bill coins. Biro mo natapos tayo 5:05 p.m. Nagsimula yata tayo is 3:30 p.m. Kasi nga nagsunod-sunod na yung mga bumibili sa aking tindahan. Kaya hindi na tayo tuloy-tuloy sa ating pagbibilang. Medyo natagalan na tayo. So lahat ng total ng mga Ipon Challenge natin ay tantaran! <laughs> 56,000 pesos. O diba? Mas malaki talaga na ipon natin compare mo last year. Taong 2023, yung huling ipon natin is nasa almost 23,000 yata yun or more than 23,000. So ngayon, talagang pinush ko talaga dahil nga kailangan. Meron tayong paglalaanan nitong kaperahan na ito. Itong bawat hilera na to, pahaba na yan, ay 4,000. So bali 14 na paganon, kaya 56,000. So dapat lahat-lahat yan ay ano lang. Dapat lahat ito ay 55,380 lang. So dahil nga meron pa tayong natitira doon na ilalagay sana natin sa panibagong Ipon Challenge natin ngayon. Ayan, meron kasi dyan, kasama na dyan yung December. Hindi ko lang siya nailagay sa ating Ipon Challenge 2024. Kaya doon ako kumuha ng karagdagan para maging 56,000 na itong sakto. O, diba? Ang dami. Parang ayaw natin bawasan. <laughs> Bago ko nga pala malimutan, ay meron din pala ako ditong Ipon Challenge na 200 peso bill. Binukod ko ito, so hindi pa ito puno yung galon. So baka bukas or next day ko siya bibilangin. Ayan, so ibig sabihin meron tayong karagdagan na idadagdag dito sa ating mga pinaglalaanan. Mas malaki, o diba? Ang sarap sa pakiramdam na meron ka kahit paano naiipon sa buong taon. Napaka-blessing talaga para sa akin ngayon dahil compare mo talaga ng mga nakaraang taon yung Ipon Challenge ko na 20s din na coins 2023.
Nasa 23, more than 23,000. So ngayon, mas malaki. Kasi talagang pinush ko, pinursig ko talaga na sabi ko, kay, meron talaga akong layunin na simulan dito. Dahil nga nung Ipon Challenge ko 2023 ay imbis na ilagay ko doon sa pinaglalaanan ko na nabanggit ko, ay inuna ko muna yung motor ng anak ko kasi nga kailangan niya nga daw ng motor dahil nga service niya nga sa pagpasok sa school para magtuloy ang kanyang pag-aaral. Kasi gusto niya yang tumigil dahil nahihirapan siya sa kanyang pagko-commute. Kaya yun talaga inuna ko. So nagpapasalamat ako ng sobra-sobra sa Panginoon unang-una dahil naiyak ako <laughs> kasi hindi niya ako pinababayaan. Lahat ng mga ipon challenge ko na to, nanggaling lahat ito sa tindahan. Katas ng tindahan. Itong lahat, bukod sa mga extra income ko, wala itong halo. Basta lahat ito sa tindahan. Kaya kung nasasaid man ang laman ng aking tindahan, ito na lahat yun. So sabi ko, kailangan manggagaling lahat sa tindahan para alam ko na kumikita nga ako. So ito na nga yung lahat sa buong taon na kinikita ko. At bukod pa doon yung ginagastos namin ng mga anak ko sa araw-araw. Sinishare ko to para, hindi para magyabang, at gusto ko lang na ma-inspire din yung mga kapwa ko na mga small business owner, mga solo parent, yung mga single mom na katulad ko. Sana ma-inspired kayo sa aking na-share ngayon. Dahil yun naman talaga ang layunin ko kung bakit ko rin na-share to sa inyo. Solo parent ako, pero nagpapasalamat ako ng sobra kasi hindi niya ako pinababayaan. Kahit anong tumal minsan na nararanasan ko sa aking tindahan, minsan gusto ko nang sumuko. Pero nagtataka talaga ako madalas. Lumalampas pa ako sa kota ng aking benta. Sana ituloy-tuloy ang blessing. Yung malaking blessing din sa akin yung hindi ako nakakautang kung kani-kanino. Imbis na sabi ko nga, imbis na ako ang utang sa ibang tao dahil nga single mom ako, sila pa madalas na umutang sa akin. Pero hindi ibig sabihin yon na lahat ng utang ay pinapautang ko. Ayan. Kung ano lang kaya ko, at least kahit papano, blessing pa rin ako masasabi dahil nga hindi ako kagaya ng ibang tao na utang doon, utang dito, di ba? Malaking bagay. So dito, sa mga ipon challenge ko na ito, ngayon, babawas ako dito para dun sa pambili ko ng regalo para sa pag-graduate ko na anak. Kasi meron akong gagraduate na anak, yung sumunod sa aking panganay.
May pamilya na yon pero pinursige ko talaga siya na pagpatuloy niya pag-aaral niya start nung face-to-face ng school year. Kasi na-stop nga siya ng pag-aaral niya nung nabuntisan niya yung kanyang kinakasama. Kaya sabi ko, ipagpatuloy niya simula nung face-to-face. Siyempre, kahit na makagraduate ng aking anak, hindi pa rin nga ako mag-i-expect na talagang titigil tayo sa lahat ng mga gastusin dahil nandyan pa rin yung magte-trainee siya at magbo-board exam. Bilang magulang, nandyan pa tayo nakagabay kahit na may pamilya na ang ating mga anak at may mga kanya-kanyang trabaho na yung mga yan. At bilang single mom ay nakaka-proud lang talaga ng sobra dahil sa lahat ng mga ito, sa kabila ng aking paghihirap sa buhay at sa kabila ng maraming pagsubok ay nagagawa ko paraan lahat para sa aking mga anak. Nakakapagpaaral ako at meron pa ako ngayon ng sariling bahay at ngayon pagkatapos ng pagiging empleyado ko ay meron na rin ako ilang taon na na hanap buhay dito sa aking bahay. Kahit paano dito lang ako sa bahay ay meron na akong kinikita, di ba? Kumikita na ako sa pamamagitan ng aking tindahan. Maliit man na negosyo ang maituturing pero sobrang thank you Lord talaga sa biyaya na binigay mo sa akin. Sana ay patuloy mo akong gabayan. Huwag ka sana magsasawa sa akin sa paggabay. At sobrang nakaka-proud nga rin bilang single mom ay imbis na nga tayo ang humingi ng tulong para sa ibang tao ay sila pa ang mas madalas na lumapit sa atin. Tayo ang mas nakakatulong. Kaya thank you Lord na marami. Para sa akin mga ka-single mom at ka-solo parent dyan, huwag po tayong magsasawang mangarap. Magsipag tayo, magtiyaga sa buhay, at huwag tayong titigil na magdasal at humiling sa Panginoon. At sa lahat ng mga biyayang binibigay niya sa atin, patuloy tayong magdasal, manalangin, at magpasalamat sa lahat ng mga biyayang ibinibigay niya sa atin. At wish ko ngayong taong 2025 ay patuloy na keep safe para sa aking pamilya, lalo na sa aking mga anak, keep healthy, at patuloy niya kaming gabayan sa lahat-lahat. At syempre, huli na yung more benta, more customer to come sa aking maliit na negosyo sa aking tindahan. Sa aking mga viewers, subscribers, followers, maraming salamat sa walang sawang suporta sa aking channel, sa aking FB page, at sa mga hindi pa nakafollow sa aking TikTok account, paki-follow niyo naman ako, paluin niyo naman ako. Ilalagay ko sa aking comment section ang aking link sa aking TikTok account para ma-follow niyo naman ako. So, ayun lang. Welcome 2025. At thank you for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!